May share lang ako sa inyo na comment about dun sa video ko ito. Yung million, 2 million, 2 point something million views na kahapon lang yan in-upload about sa kasiyahan talaga ng babae ang pagkain at nag-iiba ang mood nila kapag ginugutom niyo sila. So meron nag-comment, sabi niya, "Ang swerte mo naman, Mi. Kung ako mag-inarte ng ganyan, hihiwalayan na ako agad." Dahil sa pagrereklamong gutom, hihiwalayan na daw siya agad. So, syempre, marami nagkomento ng mga kapwa niya babae na bakit ka naman po nagsisettle for less, wag matakot na hiwalayan niya. Agree, kaya ganyan trato, takot din mawalan. So, takot daw siguro si ate mawalan, kaya pumapayag siya na gano'n ang trato sa kanya. Meron naman nag-comment, "Pumayag ka, hiwalayan ka, don't settle for less." Kaso sumagot si ate, "Mahirap te, lalo pag may anak." Yan ang i-discuss natin. Bakit nga ba ang mga babae nagiging takot iwan pag may anak na? Supposedly, mas inaalagaan kayo ng mga asawa niyo kapag nabigyan niyo sila ng anak. At hindi dahilan na naanakan ka, kaya ibababa mo nila yung standards, papayagan mo na tratuhin ka ng pangit kasi nga takot kang mawalan ng asawa. Not unless na maasa talaga kay lalaki yung pagkain, pasador mo, lipstick mo, lip tint mo, lahat, pulbos mo, pati yung pagkain ng anak mo, gamit niya sa school, lahat. Kada piso nakaasa kay lalaki. That will really leave you no choice. Matatakot ka talagang mawala siya. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo na kahit na mga misis na kayo, may mga anak na kayo, kasi ho ng wife, housewife o hindi, lagi kayong may pera ng sarili ninyo para hindi naiisip ng lalaki na no choice kayo sa buhay ninyo, gagawin nyo na lang yung gusto niya kasi nga, nakaasa kayo sa kanya. Kasi alam mo ate, napakasimpleng bagay ng pagkain. Pagkain lang. Naglalambing ka or humihingi ka ng pagkain sa asawa mo? Pag-iinarte na yon, gutom ka, at iiwanan ka na niya para dun, napakababaw. Malakas ang loob ko gumanyan-ganyan sa asawa ko kasi inaalagaan ko siya mabuti. Pati yung anak na binigay ko sa kanya, inaalagaan ko mabuti. Mabuti akong asawa sa kanya kaya deserve ko maging Disney princess niya. Pag pumayag ka or tinolerate mo na ganyang kababa ang tingin sa'yo ng asawa mo, hindi mo makukuha sa kanya yung respeto at pagmamahal na deserve mo. Dahil sinasanay mo siya na ganyan lang ang trato niya sa'yo. If a man does not treat you right, leave. You're a mother, you're special. Binigyan mo siya ng napakalaking blessing by giving him a child. Kaya girl, kung hindi mo kinukonsider na blessing ang sarili mo, hindi ka rin ititratong blessing ng mga tao sa paligid mo.